Katirikan na naman ang araw pag uwi, sobrang init mga manay. No choice tayo dahil wala tayong overtime at syempre pag walang overtime wala rin tayong sasahurin. Paano nang buhay natin ito? At ayan pa nga yung mga katrabaho ko, kahit walang O T, masayang masaya pa rin niyang umuwi dahil gusto nga niyan magtambay na lang sa bahay at pagod na pagod na daw sila magtrabaho. Ang tanong niyan mga manay, mabubuhay ba tayo pag ganyan kayo lagi? Ay syempre hindi, kaya tayo didiskarte ngayon habang walang O T ay gagawa tayo ng paraan kung paano tayo makatipid. Ay baga naman nere, paglabas mo pala ang ng gate ay meron ka na makikitang ganere. Eh paano ka pa makakatipid niyan? Eh makakapakain ka naman sa sobrang gutom. Ay buti na lang ga ay nakapagpigil ako at hinihintay na nga pala ako dito ng aking sundo kaya hindi na ako bumili at naisip ko nga magtipid. At habang kami nananakbo ga ay napaisip nga akong dumaan dito sa parang at nanguha na laang kami ng tae ng kalabaw pampataba ng aming halaman. Ay kainaman, kaganda naman pala ng lugar na re. Maigi na laang at hindi mainit at masusunog tayo, sayang ang ginagamit nating gluta. Wiling-wiling ako din ni mga manay at ako na may nakatipid na naman ngayon. Ga sa sobrang mahal ng pataba ngayon eh mamumulobi ka laang. Pag minalas-malas ka pa eh na insekto yung iyong pananim ay wala ka talaga, loging-logi. Kainaman na may ganiring pataba ay nakakatulong baga sa atin. Napakahirap ga ng buhay ngayon at kailangan nating dumiskarte para makatipid. Kung may halaman kang mapipitas sa iyong bakuran, abay napakalaking tulong na baga. Dini mga manay, kapag ikaw isang factory worker at marami kayo membro sa pamilya at ikaw lang ang nagtatrabaho, ay sadyang hindi kayo mabubuhay. Kainaman na laang kung may O T, pero pag minalas-malas na walang overtime, ay tiyak sa kangkungan kayo pupulutin. Ay ga mga manay, sabi ko nga din sa aking anak na kami na lang ay magtitinda ng tae ng kalabaw. At ito bagay pinupulot laang namin dito sa parang at wala pa kaming puhunan at tiyak na wala kaming kakompetensya. Aray, pwede na sigurong pangnegosyo. Basta marangal at hindi tayo nagnanakaw. Ay kayo ba mga manay ay gumagamit din ng ganiring pataba? Ay maaari niyong isend sa ating comment section. At kainaman namang mabigyan natin ng kaalaman yung ating mga kababayan na natamad na magtanim. Ari na nga mga manay ang aking tanim na nilagyan ko ng tae ng kalabaw, abay napagkataba, kainamay nakatipid na naman tayo din eh.